Huwag nang lumabas at dito na lang tayo magluto ng masarap na lechon manok sa kawali na talaga namang magugustuhan ng pamilya nyo. Please keep on watching! Mayroon tayong buong manok dito. Ayan, nilinis ko na po yan. Tapos, mayroon tayong luya, sibuyas, tsaka tanglad. Ilalagay natin dyan sa may loob ng manok. Pagkatapos natin ilagay, isisicured natin. Bali, binutasan ko may sa may bandang puwit guys. Isisiksik ko yung mga binti ng manok dyan. Pagkatapos ay itatabi muna natin at kukuha tayo ng toyo at saka pamintang powder or durog. Ayan, lalagyan natin yung buong katawan ng toyo. Pagkatapos po nito, papahiran din natin siya ng paminta. Pagkatapos po nito, ay iprito muna natin itong ating manok para yung ingredients na nilagay natin ay mag-lock. At saka yung ating manok, pag piniprito na natin at nasobra natin ng luto, hindi siya sasabog. So ayan guys, simulan na natin. Naglagay na po ako ng kaunting mantika. Ayan, kaunti lang guys. Tapos pag mainit-init na siya, ilalagay ko na yung ating sibuyas bawang. Parang igigisa lang din natin siya. Ayan, pag nagisa-gisa lang natin ng kaunti, ilalagay ko na po yung ating manok. Ay, natanggal na yung aking pagkakalaksa. Ano niya sa binti niya. Ayan, binalik ko rin siya guys. Ayan, iprito na natin.
And then baliktarin natin.
Natin sa kabila naman. Ayan. Malaki itong manok na ano natin guys. Niluto natin. Siguro mga isa't kalahating kilo. Ayan, iprito natin sa kabilang side. Ayan, pinatagilid ko rin siya. Pag ganitong luto sa manok guys, naku, mapaparami ng kain yung mga anak ko. So, ang ginawa ko guys, tinusok-tusok ko yung katawan ng manok para ma-absorb niya yung mga, ano, yung mga ingredients na ilalagay natin mamaya. So, ngayon ay naglagay na tayo ng soy sauce. Ayan, naprito na natin sa kabilaan. Ayan, naglagay akong soy sauce guys. Ayan, tinantya-tantya ko na siya. At naglagay din ako ng oyster sauce. Bali, dalawang kutsarang oyster sauce. And then, pamintang buo. Tapos, naglagay din ako ng dahon ng laurel, tatlong piraso. Tapos, yung ating Sprite. Ayan, ilalagay ko po yung kalahati. Ayan, naku guys, isubukan nyo yung mga ganitong luto sa manok. Talagang mapapakain ng marami yung mga anak nyo. Ayan, kalahating bote lang po yung nilagay ko. Tapos naglagay din po ako ng dalawang kutsarang asukal. Nag-add din po ako ng margarine or butter. Ayan, bali isang kutsarang margarine ang nilagay natin.
Takpan natin ito at isimmer natin siya ng isang oras sa katamtamang apoy. Ayan guys, nilakasan ko yung apoy niya pero pinihit ko siya ng mahina na nung kumukulo na siya. So ngayon ay babaliktarin natin. Ayan na siya guys. Naku, amoy na amoy ko na yung lasa niya, yung sarap niya. Naku, kung ganitong luto sa manok guys, mapaparami talaga kayo ng kain. Ayan, nagsaing na ako ng marami dito sa kabilang kalan. Ngayon ay balikan natin. Sa puntong ito guys ay luto na yung ating manok. Paliguan na lang natin ng kanyang sauce. At nagkakaramelize na yung uh, kanyang sauce. Ayan, ang sarap nito guys. Naku, hindi na kailangang lumabas pa at sa bahay na lang pwede na mo naman lutuin yung masarap na lechon manok sa kawali. So yan po, marami pong salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan niyo muli itong ating video.
At ito na siya, isa-serve na natin.
Pa-like and share naman po. Naku guys, sauce pa lang, ulam na talaga. Ayan oh. Ang sarap nito guys, dahil paulit-ulit ko kayang niluluto to guys sa inyo. Nakailang upload na rin ako ng ganitong recipe. Ito na po yung ating roasted chicken sa kawali. Ayan, tara kain na tayo!